Hello guys, ang kwento ko ngayon ay pupunta kami ni Boss J B sa bagong lumian dito sa amin, dun kay Paring Taba Lomi House. Tara!
At andito na nga kami kay Paring Taba Lomi House. Located nga pala to sa may Paharang Kanluran. Ayos din ang ambience din eh, maliwalas. Ari nga pala ang menu nila. Ang in-order namin ni G B ay tigisa kaming special lomi. Kita nyo naman, palagay ko'y sulit na sulit din eh. Ang halagang seventy pesos nyo, may special lomi ka na. Mura na, ay masarap pa. Ay di are at titimusan muna natin. Tara, kain tayo. Una kong tinikman yung lomi lang. Hindi ko nilagyan ng sausawan para malasahan ko ng ayos ang lomi. Ay ayos nga eh, lomi pa lang, malasa na. Ay paano, di pasensya muna ulit. Siguradong matakam-takam ka na naman dyan. At nung nilagyan ko na, nung ginawa ko sausawan, ayun na, lalo na, sumarap na sumarap pa. At kung nakasama mo na ako maglomi, ay di yon, laging sumasa kabilang plato ang aking atay. Hindi kasi ako mahilig kumain ng atay. Tapos yung toppings nga pala dito na bola-bola, panalo, ang sarap, nagustuhan ko ang lasa. Di gaya sa ibang lumian na minsan matigas yung bola-bola nila. Dito malambot at malasa. Tapos yung pupur din eh, ayos, crunchy, hindi sobrang tigas. Medyo naalatan nga lang ako. Pero depende naman din nga yun sa panlasa ng tao. Basta overall, okay ang lomi dine kay Paring Taba, masarap. Ay siya, hanggang dito na lang ang kwento ko. Hanggang sa muli, bye bye bye!